Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, travel warning ng China sa Pilipinas, pinabulaanan ng DFA.
89 kilos ng hinihinalang shabu huli sa tatlong suspek sa Zamboanga City.
Suspect na bumaril sa Meralco technician ipresenta ng DILG.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagsalita ng Department of Foreign Affairs o DFA ukol sa inilabas na travel warning ng Chinese Embassy sa kanilang mga kababayan tungkol sa umano'y lumalalang sitwasyong pangseguridad sa bansa at mga krimeng target ang mga Chinese. Sa isang statement, sinabi ng DFA na na-mischaracterize ng China ang sitwasyon sa Pilipinas. Dagdag pa nito, ang mga krimeng pakana ng Chinese nationals laban sa kapwa nila Chinese, gayon din ang iba pang krimen ay tinutugunan ng otoridad ng bansa. Committed din ang bansa na lutasin ang mutual concern sa konstruktibong pamamaraan. Kahapon nang magpaalala ang Chinese Embassy in Manila at Ministry of Foreign Affairs ng China sa Chinese nationals sa Pilipinas na maging mapagmatyag, alerto at iwasan ang high-risk areas, gayon din sa mga nagpaplanong bumisita at mag-aral sa bansa na magsagawa ng risk assessment bago planuhin ang biyahe.
Nasamsam sa Zamboanga City ang mahigit 600 million pesos na halaga ng iligal na droga sa anti-drug operation nitong Linggo ng umaga, August 31. Sa operasyon ng Barangay Rio Hondo, dinakip ang tatlong suspect na kinilalang sina alias Baser, 53, John, 27, at Adil, 41, na pawang high-value individuals. Nasa 89 kilos ng hinihinalang shabu ang nakuha sa mga suspect, gayon din ang isang pulang Nissan Livina at ilang drug paraphernalia. Personal na sinaksihan ng ilang mga opisyal ng Zamboanga City ang operasyon na pinangunahan ng PNP DEG SOU 9, PDEA Zamboanga, Zamboanga City Police Station, Station 11 at iba pang unit.
Naaresto na ang suspect sa kaso ng pagpatay sa empleyado ng Meralco sa Dasmariñas, Cavite noong Agosto 27. Ito ang inanunsyo ng DILG sa press conference ngayong araw kung saan ipresenta ang nahuling suspect na kinilalang si alias Jeffrey, 44 anyos, na residente rin ng Dasmariñas. Sa pamamagitan ng backtracking at follow-up operation, unang natunto ng sasakyang gamit ng suspect nang barilin ng biktima. Ito ang nakatulong para matukoy ang pagkakakilanlan ng salarin na sinampahan na ng kasong murder.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.